Si good morning na Si good morning to your viewers and hello guys happy sunday Bago pa ko nagmata guys nang hoya abpas pa guys oh grabe pang hoya ba ni kung bata oi maramig tinuot nga tao na oi eh, asus. Si good morning panga Hello guys good morning happy sunday yan, mag kami ni Papi ngayon, guys. Katugon pa manis Papi, guys. Oy. Kat -us -us, katugon pa yun. Sus, ay, katugon pa manis akong bata, oy. Marami tinood niya tao, oy. Magsi good morning ka, anak, di. Sa naman ay kaparay, gawin Isda ba yung sudan, anak? inanonan nga isda, anak. Makaon ka ginanunan, anak. Ha? Oh, Amo ka ono si Papi. pinanggog mm, ko ni mo ka ang Sus <laughs> ka dakog ni mo nako Kiss mama. Kiss mama. Hmm. Kiss. Hmm, sus. Pinagot mo kiss. Uh, sus. Pinagot nga yes. <laughs> Naman ina guys, magsayaw na mini Mama Lisa guys, mag-exercise si mi guys. Oy, kasi papi guys, oh, agoy naabot naman nito na kong mata, oy. <laughs> magsayaw na tanak. Hinay lang kog sayaw anak ha. Ay, sus ka pala ni bata, ay. sus, pinagot nga nga, barata. Pinagot nga nga pala ito, ni bata, Gamay man nga bata, pirot pa. Pirot pa kayo niya, Sus, kapirot nga bata, ay. pinagot nga nga sus, pinagot nga nga bata. nagcha si Papi Pangga nagcha si Papi Pangga hmm. Esos, katogon katrogon pa ang bata Dako -ba papi guys, oh. Dako ang babaan yung bataag yun Sige nga nga Katrogon ni. mga Katogon Esos sus Grabe katogon ni bataag Grabe katogon. Sisoy. Pwating ka to. mata agad. Tinood niya bata. Tinood niya bata. Tarong. Ano Pigan ng kaslanggam. Nagsiting mo ano? ka na. Ikaw, wag kay naglugsong si Dani anak kuso kay nagpadagan si Dani kuso kay nagpadagan si Dani anak ko ayo gig madagma anak sigil na sila gaway si Stila anak tinuod bita na anak Iya <laughs> <Yung>, anak. <laughs> pasutik pa anak sa kaon ba anak may pasutik pa dagan ito dito may di anak sa anak pamos lagi na pamos na ko ay so kay anak buto bita ng ligid anak pangos pangos anak oy hmm. so 14 pangos sagid na da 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 di <laughs> Di lang sa po labig sayo si mama, ha? Di lang saan po labig sayo, ha? Alam ko, asa mo di pa matas kong anak ko, eh? layda down Maghigdaan ba ka? maglayda yeah Thank you for watching, guys Tapos po kami nag-ehersesho papisan Sunday. <laughs> Ayo anak